Mayroong anak ng Diyos dito na talagang ang kanyang puso ay nagbibigay talaga. No? Kaya mapalad po ang nagbibigay.
Pwedeng suotin ito sa school para umattend kayo. Itabi nyo lang. Tapos gamitin nyo sa special na okasyon tulad ng pagsamba. Kaya ibibigay ko ito sa inyo.
Maraming salamat po, Diyos, sa kaarawan ni Kabukid. Ay araw na po niya, hindi ngayon lang po niya ginanap. Ngunit, December 4 pa naman hanggang ngayon. Kaya, ngayon lang po niya, dinaraos niya dito. At dinadalangin ko na siya ay pagpalain, patuloy siya na gabayan, ingatan po. Kaya Panginoon, pagpalain si Kabukid, patuloy siya na maging masagana ang kanyang buhay at yung kanyang pamumuhay ay nandun yung provide ang lahat ang kanyang mga pangailangan. Kaya maraming pong salamat sa oras na ito. Panginoon, ang mga narito po ang kanyang dala. Hallelujah, God. At hindi lang ito, at maging masagana pa muli. At patuloy siya na ginagamit mo, Panginoon, at magiging masagana ang buhay niya. At mas babalik, siksik, liglig at umaapaw pa. Ganon din, Panginoon, ang biyaya na pinagkaloob mo sa oras na ito. Ganon din, Panginoon, ang bawat tumanggap ang inihain niya. Panginoon, i-bless mo ang biyayang ito, siya magbigay ng kalakasan, pisikal na katawan ng lupa. Ang bawat tumanggap ay pagpalain sa pangalan ni Jesus. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Palakpakan!